Kinuwestiyon ng ilang mambabatas ang umano'y ilegal na pag-aresto kay Direk Jade Castro at kanyang mga kasama. Kaugnay pa rin yan ng panununog daw nila ng modern jeep sa Quezon Province. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Illegal arrest ang ginawa ninyo.
Ito ang tingin ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita sa pag-aresto sa film director na si Jade Castro at tatlo niyang kasamahan habang nakikipamiesta sila sa Quezon Province noong February 1. Sinabi niya yan sa pagdinig ng House Committee on Public Order and Safety kanina ukol sa panununog sa isang modern jeep sa Catanauan, Quezon noong January 31. Ang grupo ni na Castro ang itinuturong nasa likod nito. Sa hearing, tinanong ni Bosita ang hepe ng Catanauan PNP na si Police Captain Daniel De La Cruz kung itinuturing nilang isang hot pursuit operation ang pag-aresto kina Castro kung saan pwedeng magsagawa ng warrantless arrest.
Inaresto ninyo yung apat na suspects. Warrantless arrest, no?
Pag ang isang tao, sir, ay wanted, sir, tapos in his my presence, nakakommit siya ng crime. May personal knowledge ako, sir, na commit siya, sir, ng crime.
Anong personal knowledge mo? Di ba? Kaya ninyo kinuha yung tao, gusto ninyong banggitin o sabihin na ito ay resulta ng hot pursuit operation. Tama ba, mali?
Tama, sir.
Pero tanong ni Bosita, paano ito naging hot pursuit operation kung kinabukasan pa hinuli ang mga akusado?
Noong pinuntahan ninyo yung suspects, kinuhanan ninyo ng pictures. Tapos bumalik kayo sa police station, ipinakita sa witnesses. Then, bumalik uli kayo para imbitahan. Tingin mo ba may ko-consider ito na hot pursuit operation o hindi?
Mako-consider, sir.
No. Nagputol-putol na eh. Kasi kung hot pursuit yan, yung first lang na nag-engage kayo, nakaharap mo, kung ikaw ay may personal knowledge at strongly believe ka na itong mga ito yung suspects, immediately inarrest mo.
Si Zamboanga Sibugay Representative Walter Palma naman naalarma rin sa naging aksyon ng mga pulis.
Pero pwede naman siguro, we go into the regular filing. Pwede ho siguro yan, preliminary investigation, without arresting them. Pwede hindi?
Sir, before the...
Answer me yes or no.
Yes, sir.
O bakit hindi nyo ginawa yon?
Kami, sir, ay nakipag-coordinate sa, ano, sir, kay Fiscal Munoz. And then sabi niya, sir, pasok pa sa oras, sir.
Lumabas din sa pagdinig na hindi hinaluglog ng mga pulis ang hotel ng mga apat na suspect at wala silang nakitang anumang ebidensyang nag-uugnay sa kanila sa krimen.
Hindi namin, sir, in-inspection, sir, yung sasakyan, sir, saka yung kanilang tinitirhan, sir. Kasi, sir, may rules po yung Mikasa, sir, yung resort nila, na Pag merong mga tumutulog doon, sir, hindi, sir, pwede basta-basta, sir, na pupuntahan, sir, sila doon sa loob.
Aminado rin silang hindi na kumuha ng iba pang larawan ng mga posibleng suspect para ipakita sa mga testigo sa krimen. Sa kabilang banda, wala na raw puntong habulin pa kung legal o hindi ang pag-aresto kina Direk Jade.
Even granting without accepting that there was an illegal arrest, it was cured by the preliminary investigation conducted by the fiscal, wherein yung
Waiver.
counsels for the accused, yung una, nag-withdraw at may mga kaso, nag-waive sila ng right to preliminary investigation.
Waiver.
Pinalitan na ang abogadong yan ni na Direk Jade pero nakatakda siyang imbitahan sa susunod na pagdinig ng Kamara sa issue. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.